Hi guys! Good morning sa inyong lahat. Siya nga pala guys, for today's vlog, share ko po sa inyo tong aking na in-order sa Shopee. Ito guys, ito ay Saint Benedict. Yan. Kulay dilaw guys, at talaga namang nasiyahan ako dahil nagandahan ako dito guys sa kwintas. Dahil ito ay libre, yung shipping lang ang binayaran ko, 279. Yan. Sa loob ng 3 araw ay nakuha ko na. Napasaki na. At ito nga, kita nyo naman ang ganda. Kaya inaanyayahan ko po kayong mag-order din ito sa Shopee. Talagang namang matutuwa kayo sa ganda. So, yun lang guys sa ngayon. Paki-like and share. Pakipindot naman ang subscribe button. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang dito na lang. Ingat kayo dyan palagi. Saan man kayo naroroon, ano man ang inyong ginagawa. Bye!